Sorry, hindi mo kasi sinasabi eh.
Be!
Ano?
Aba! Tanghali na!
Ay ano?
Hugasan nyo na itong mga hugasin dito. Ano ba kayo? Gugulay na ako eh. Anak naman na eh.
Anong gulay? Anong luto ba yan? Ay naku, anong oras na?
Eh, paano kanina pa kayo dyan sa loob?
O,
Para ka namang uh, iyang hugasin kanina pa yan dyan.
o ay bakit? Hindi naman ikaw ang pinapahugas.
Kaya nga at magluluto ng gulay.
Hindi magluto ka dyan. Magluto ka lang eh. Dami mo pang assistant.
Ay.
Mabilis lang yan lutuin.
Mhm.
Ano ano? Oh, cellphone ka ng cellphone. Sabi mo naghimay ka ng gulay.
Maya, maya kasi may ano.
Sorry, hindi mo kasi sinasabi eh.
Ano ko ba naman kasi?
Sorry nga! Puto may pakiskis ka pang nalalaman.
Taong to. Talaga sa ayos eh.